So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, pangalawang one minutes natin ngayong gabi. So napanood nyo na siguro or uploaded na yung review natin sa laban ni Andros tsaka Tulala. You can check it out. So same night, yung uploaded kagabi tsaka ito, isa lang yan. So ayun, wag natin patagalin to kasi sabi ko nga kung napanood nyo yung, yung review ko dun sa Andros versus Tulala, uh, yung intro ko dun, di ba? Nagkwento ko, nagkwento ako about dun sa, ang tagal ko ang hindi nakapag-review. So ngayon, gutom, no? Andun yung gutom na sana makarami, sana makagawa ng ng na maraming na maraming content, maraming video para maka, di ba? So ayun, basta panoorin niyo na lang siguro yung yung review ko dun sa Andros versus Tulala. Doon ako nag-share, doon ako nagkwento. Okay, so ngayon, Antonym versus James Overman. Let's go.
Pinili niya mauna si James Overman. Take isang minuto to. Pakinggan natin to. One minute Luzon. James Overman.
Okay. Uh, alam kong iniisip nyo, uh, sino ba mga to? Parang di naman to sikat. Uh, pamilyar sa akin yung isa pero di ko kilala yung uh, pero uh, yung yung uh, <laughs> pamilyar sa akin yung isa pero pamilyar sa akin yung isa uh, pero hindi ko di, hindi ko alam kung sino yung kaharap. Uh, so ako nga pala si James. Uh, magaling ako magsulat. Pwede nyo itanong kila Balakid Pawat at kay Sak. Uh, ano pa kaya? I guess hindi suicidally depressed. Uh, hindi suicidally depressed. Uh, attractive sa opposite gender, may regular sex, hindi nagmamalimos sa ng pera sa net bago pag merong event. Uh, uh, may career sa labas ng rap. At uh, ito si Antonym, yung kabaliktaran nun lahat.
Hmm.
Pusin na ng buburat. Uh, dilawang red flag. Uh, mali-mali grammar na may plano mag-abogado. Gusto na magpakamatay, pero gumagawa ng spoken poetry motivational video. Grabe, ibang klase ka talagang tao.
Hmm.
Hindi, pero, pero, pero ako naman, ang kanyang, uh, kanyang alter ego, ang kanyang magkasalungat na ego at alter ego, yung sinasanib ng pagkatao, kaya, kaya siguro Antonym, ang akala niya sumasakto, hindi malabo, ang kaso, sana i-chinek niyo muna kung oxymoron kasi ang daming alam ni Gago.
Uh, tol, pag di magkakasundo yung pinagdudugtong mo, hindi yun antonym tanga, ikaw ay paradox. Ipaliwanag ko na mas klaro. Kasi, kasi sakto. Ang paradox ay automatically self-negating. So, di na kailangan nyo ng Tagalog para makita nyo kung paano bumabagay yung sa tao may pinaplano. Tanda mo na sinadya to. Itapat yung tagasulat ng multi-rhymes sa tagatulak ng suicide. Yung komportable sa hugot lines, sa komportable sa hugot lines. Huwag kang paka-stupid, bye.
Mm.
Ako yung homo economicus. So antonym ko nga to kasi sa bobo to synonymous. Walang saklolo pag inolokos. Tayo nito sisira sa pantalon na parang octopus pag nilagari ng hypotenuse ng bolo ulo nito ala Optimus. Banas lahat ng taga-motos niyan sa boses mong monotonous. Putulan ng vocal cords para wala ka ng spoken words sa iyong esophagus, esophagus. Yung dugo mo, dadalo yan, dadalo yan.
Mm. Huh. <coughs> Tang ina. Slow start, no? Slow start lang si, si James Overman. Ang dami niyang stutter eh. No umpisa pa lang, napansin na natin. Magko-comment na ako guys kasi baka makalimutan ko eh. Kasi baka matabunan ng round ni Antonym, makalimutan ko yung mga gusto kong sabihin sa round ni James Overman. So, yeah, at least, 'di ba, na fresh pa tas makapag-comment na ako. So, sa round one ni James, para sa akin, ano, uh, andun yung stutters, andun yung kaba. No, nakita mo, nakita mo yung kaba ni, ni James doon. Uh, kitang-kita eh, no. Umpisa pa lang, uh, nag-stutter na siya. Eh, akala ko nung una kasama sa performance niya na maggaganon, mag-uutal-utal. So, akala ko may another line na kaya nag-uutal-utal siya. So, andun, andun yung thinking na ganon. Pero, it turns out na totoo yung mga stutter na yon. And syempre, kailangan nating i-less yun sa paano niya, pinaka round one niya, performance niya. And ayun, sa round na to, kitang-kita na napaka slow, ano, sobrang slow start, no? Sobrang slow start niya. Kasi, alam mo yun, kung, kung i-disregard natin yung stutters niya, ang ganda nung ano eh. Ang ganda nung content, ang ganda nung gusto niyang sabihin, ang ganda nung, nung mga punto niya kay, kay Antonym eh. 'Di ba? Yung, yung esophagus, esophagus na nauso sa Facebook nung nakaraan, na spoken yung babae, na spoken na, yun, esophagus, esophagus. Alam niyo na siguro yun. Ang ganda nun. Ang ganda nung pagkakagamit niya doon. Pero since meron tayong nakitang uh, mga slip-ups, kailangan nating i-less yun or ma- masita yun dito sa performance niya. Pero kung writtens lang at i-disregard natin yung dapa dun sa performance niya, sobrang ganda nung pagkakasulat niya. Pero Uh, natabunan lang talaga ng mga stutter and feeling ko, for me, hindi enough yung pinakita niyang mga linya, pinarinig niya sa ating linya para matakpan yung stutter na yon. Sayang! Sobrang sayang kasi ang ganda eh, malakas eh. Pang matalino yung mga banat eh. Siyempre, bobo tayo eh. <laughs> Hindi, joke lang. So, uh, ang ganda nung writtens, pero nagkulang lang sa performance. Okay? So, round two, ay round one ni, ni Antonym.
One minutes to! Matuto ka. Intro mo pa lang isang minuto na. Ngayong Feb, F E B. First ever battle mo. Kaya test, test! Sana bayag mo ay bitbit. Halatadong kabado ang lintik. Pwes, talas ng bayonet.
Okay, so kung totoo man yung sinabi ni, ni Antonym na first ever battle, kung totoo yun ha, di, di ko kasi sure eh, hindi ko pa masyadong kilala si James Overman eh. Pero kung totoo, so tama yung sinabi natin na umpisa pa lang kita mo na kaagad yung kaba ni James Overman sa, yun, sa unang linya pa lang, di ba? Nag-stutter na siya. So andun yung kaba eh, kitang-kita eh. Di ba? So ayun, kung totoo man yung F E B na sinasabi ni, ni, ni Antonym.
Ever battle mo. Kaya test, test! Sana bayag mo ay bitbit. Halatadong kabado ang lintik. Pwes, talas ng bayoneta ang bubuta sa bodega para lumabas mga punyetang daga mo sa dibdib. Sabay kuha, sa bituka, itatapon ko na muna. Magdudusa sa parusa, kitang-kita sa itsura at alam kong ramdam mo ang sakit kahit malayo sa bituka. Gangster ka, di ba? Rakista ka, di ba? Di ba galit ka sa hip-hop? Pero nilunok pa rin yung pride para lumaki ang chance sa pagpasok niya sa FlipTop. Thousand views. Anong pakiramdam na thousand views yung FlipTop Tryouts video mo? Feeling blessed? Eh kaya lang naman nag-trending nung twenty twenty-one kasi patok ang D D S. Ganyan. Ganyan ang kanyang simpleng pakana. Kaya nawili ang madla. Pwes, brace for impact ngayong may trending babangga. Thousand views.
Brace for impact, trending babangga. So, nilaro niya yung trending, tsaka yung may trend din na babangga. So, train, train, train din, tsaka trending. So, yun yung, yung nilaro ni Antonym doon.
Ganyan ang kanyang simpleng pakana. Kaya nawili ang madla. Pwes, brace for impact ngayong may trending babangga. Thousand views. Yun na yung tagumpay ng mga tayutay mo. Mahusay ito. Million views yung pakbet, kaya patunay ito na mas mabenta pa sa'yo yung mga gulay ko.
Hmm.
Thousand views ang puta. Nagkalibo. Putang ina. Nagkalibo ka lang. Agad-agad you represent a clan. Napakayabang mo! Naknamputang buhay to! Ako, kahit nagka-million views, hindi nagbago kulay ko.
So, eto, share ko na lang din, no? Yung linya na yon, yung nagkamel yung views, di pa rin nagbago yung kulay ko. So, ano ko lang, explain, explain ko muna sa inyo yung linya na yun, no? So, nilaro lang ni, ni Antonym yung, yung camel, yung chameleon dun sa million views, no? Million views siya saka sa yung, yung animal na nagko-camouflage, na ba yun? So, after ng battle, uh, nagkausap kami ni Antonym sa, sa labas lang, sa labas lang ng ano na to, ng venue na to. Kausap kami. So, tinanong niya sa akin, sabi niya na, sabi ko, sabi niya pala, feeling ko hindi nagets ng iba yung ano, yung nagka-million views. So sabi ko, ay sabi niya, uh, ikaw naintindihan mo ba yun? So sabi ko, oo, naintindihan ko naman yung uh, million views tsaka ka chameleon na inano mo, na yun yung nilaro mo. So akala ko kasi hindi naintindihan ng marami. So ayun, ayun lang, nagkausap lang kami about dun sa sa linya na to. So ayun, naalala ko lang.
Chameleon mo! Naknamputang
Pero ang ganda talaga, ang ganda ng pagkakagawa ni ano, ang ganda ng pagkakagawa ni ni Antonym sa ano na yun, ah. Sa wordplay na yun.
buhay to! Ako, kahit nagka-million views, hindi nagbago kulay ko. Eh, huwag ka munang umiyak. Yung operation, to be continue. May pangalawang bahagi pa ang opera. Kukulangin ka sa tissue.
Pangalawang banat, pakinggan natin.
Wala. So sabi ko nga sa inyo, unang linya pa lang ni ni Antonym, uh, nagbanggit na agad si Antonym ng F E B, First Ever Battle. So dun pa lang makikita mo na kaagad na uh, at ako kasi di ko kilala si James Overman, to be honest. Uh, so napaniwala ako ni Antonym doon kasi nakita niyo naman yung ano, nakita niyo naman yung naging yung outcome ng performance ni ni James Overman doon sa unang round niya, 'di ba? Stutter siya agad. So ang sabi ko sa inyo, nakita ko kaagad yung kaba. Andun yung kaba eh. So baka dahil dun sa kaba na yun at dahil baka dahil din dun sa first ever battle na sinasabi ni Antonym, andun, 'di ba? Na nabuo yung ano na yun, nabuo yung yung kaba na yun. Pero sabi ko nga, ang ganda ng pagkakagawa ni, ni Antonym sa mga bara niya. And uh, kuwang-kuwa ni ni Antonym yung battle na to. Kasi syempre si Antonym, pucha, puwa battle na to sa ano eh, sa sa Pulo. Kumanta na to sa, hindi naman siya kumanta, parang kasama na siya ni J. Roa sa Wish Bus. Tapos yung uh, Pilipinas Got Talent, Pilipinas Got Talent ba yun? Hindi ko kasi masyadong alam yung ano eh. Uh, kung Pilipinas Got Talent ba yun or what. Basta yung spoken poetry ni ni Antonym, no? Yung sa Pilipinas Got Talent ata yun. So, sa mga nakaalam, yun. Basta yun. So, sanay na, no? Ang, ang punto ko lang naman, sanay si Antonym sa ganitong karaming tao, sa mak- makakuha ng views na marami, 'di ba? Ayun yung punto ko. And kay James Overman na first ever battle kung totoo man, 'di ba? Lamang na lamang sa performance pa lang. Pero kahit i-disregard natin yung performance, writtens, writtens wise, 'di ba? Lamang na lamang pa rin si Antonym sa wordplays, sa stage presence, sobrang lamang. Kaya para sa akin, perfect 'yon. Ibibigay ko kay Antonym na ten seven. So isa seven ko muna si James Overman dito. Uh, yung yung structure ng ng writtens niya, okay 'yon, kaso ang daming slip ups eh. So yun, ten seven Antonym.
Okay. Uh, nabalitaan ko, sobrang hate yung narcissist. So sa battle na to, ako'y nag-exfoliate at nag-vitamins. Nag-protein shake, kumain ng fish. White wine at asparagus, brown rice na may star anise, yung Patrick Bateman diet ko, try mo psychoanalysis. Ayaw niya daw sa narcissist. So nagagago ko ba blood o nagpapakabulag? Kasi ang pinakasikat na pyesa mo, ako ang pamagat kung saan pinapamukha mo pang mensahe yun ni God, yun ang kasalanang banidad. Yun ang, uh, yun ang kasalanang banidad.
Mhm.
Uh, pop quiz. In denial na narcissist na nagpapaka, na walang masculine qualities at nagpapaka-artist sa panlalaki na sining, ano ibig sabihin? Siret, siret, correct, gusto nyo magpasiret ng semen. Kasi si Anton Miguel Severo yung kadwelo ko dito at kitang-kita pagkalibog mo pido kahit di mo aminin. Ito yung pabibong tipong may pronouns sa bio, may kung sino-sino sa D M. Dapat yung pronouns mo lihim. Talaga? Talaga? Pinagalitan ka pa niya? Mag-fifteen ka naman ha, wala dyang issue. Ipag-google mo sa daddy mo, Senate Bill two three three two. Basta mahalaga, hanggat naniniwala ka sa pagmamahalan nating dalawa, hashtag me too. Ugaliin ko sa'yo ng mental health ng tropa niyong Weibo. Anton, pag nag-on na yung alarm, puta ka, gumising ka. Pag nag-overthink ka sa gabi, edi tumigil ka. Ang dumi-dumi na ng kwarto mo, tang ina, maglinis ka kaya ka na de-depress-depress kasi di ka na nagsisimba. Magbasa ka ng Biblia. Yung kay King James.
Tapos ka na?
Pangalawang banat, pakinggan natin.
Okay, so ang tagal ng choke na doon. Uh, wala na akong sasabihin doon. So yung choke itself, yun na lang, di ba? So Antonym tayo.
Weeboo! Me too! Ako, nag-i-English din ako. No offense. Pero at least, tinatanggap ko yung consequence. Ikaw, puro ka pagtataglish at abot langit yung confidence. Bakit ka sumali sa Tagalog Conference? <laughs> Ina. Tapos ka na?
Pulse rate, normal. Heartbeat, normal. B P, normal. Bakit parang walang pakisalaban? Pwes, ako nang magbubukas ng chest para na rin malaman kung meron pang mapapakinabangan. Punteriya agad ay sentro. Sa aking dakdak, tsak nagigilid, masisindak, mapapaisip. Alam niyo kung anong ginawa ko sa kanyang pusong mamon? Inipit. At yung apdo, kukunin ko. Para mawala na ang pait na uukit sa alaala niya. At yung baga, palilingasin, palilipasin hanggang maging abo na mamaya. Ito, brand new. First hand. Sa'yo to unang tatama. Wala nang remedyo, Brad. Hindi ito flat, pero pag yung second hand ko nag-serenade, medyo sharp.
Hmm.
Lahat mag-cheers ng FlipTop beers habang may kasamang music. Kaso, may galit to sa alak-alakan. May problema to sa uric.
Hmm.
Lahat mapapaawit!
Galing. Alak-alakan, no? May galit sa'yo to, Rick. Galing. Ganda ng laro ni, ni Antonym doon.
To the bone! Ihanda na ang buto-buto at siya na yung dinuguan ka music. Kaso, may galit to sa alak-alakan. May problema to sa uric.
<laughs> Galing, no? So, sa mga di nakakaintindihan, uh, nagsabi si, si Antonym doon ng uh, FlipTop beer, tapos alak-alakan, tapos may galit to sa uric, sa uric, no? Uric, yung uric acid, alak na yung beer. So, ayun yun. Ayun yung ano doon. Kaya nagustuhan ko yung laro ni, ni Antonym doon.
Lahat mapapaawit! To the bone! Ihanda na ang buto-buto at siya na yung dinuguan kahit ako yung may kumukulong dugo. Tangina mo, chok-chok ha? Tapos dito ka mag-aangas? Kita ng mga fans. Kanina nagsusulat ka ng round trip mo sa labas. Tanginan to. Ganun na yon. Handa ka na? Handa na siya. Kasi nakalatag na siya sa lamesa. Putang ina.
Handa na siya.
Tumatawag yung magulang mo. Kinakamusta ka? Tita, okay naman. Ah, oh, marami siyang kasama. Actually, kumpul-kumpul pa nga. Kausapin nyo? Sabi ko. Pasensya na po, mukhang nauulol na siya. Hindi ka nila marinig. Putol-putol ka na!
Mm.
Bawat parte ng katawan, isisilid ko sa kahon patungong impyerno. Gets mo ba yung point? Ipapasok kita sa hot box, ihanda mo ang iyong joint. Bano?
<laughs> Putang ina, may pahabol pa ng ganun.
Wala, tangina, so kitang-kita ang layo ng agwat, tol. Ang layo sobra. Uh, Anto, uh, James Overman, bibigyan ko ng six points kasi wala eh. Uh, sobrang blackout talaga siya dun sa gitna ng round two niya. And si Antonym naman, although sabihin natin nasa two minutes or lagpas, no? Pero kahit iput, uh, kahit putulin natin sa isang minuto yun, puta, gigil eh, 'di ba? Andun yung sobrang layo ng gap, tol, sobrang layo ng gap ni ni Antonym kay kay James. Ito real talk sa akin lang naman. Uh, syempre si uh, si James Overman, uh, first time ko siya mapanood. Marami tayo, marami akong mga battle M C dito sa one minute na first time ko siya mapanood, pero hindi mo siya mapaghahalataan na ano eh, na na tawag dito, first ever battle or something, 'di ba? Uh, kay Andros, first time ko siya mapanood, no, sa sa battle, pero hindi ko nasabihan na andun yung kaba, 'di ba? Si James Overman kasi first time ko siya mapanood at napansin ko agad yung ano yung kaba niya dun sa sa battle, and napatunayan ko yon dun sa sinabing linya ni Antonym na F E B first battle, first ever battle. So parang nag ano lang, uh, nagpumatong lang yung idea ko, yung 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 comment ko dun sa performance ni ni James Overman dun sa linya na sinabi ni Antonym. So ayun. Then um round two, andun pa rin yung choke. Si Antonym naman, puta, kung sobrang consistent, ang ganda nung mga linya na binitawan niya dito. So wala na, actually ano na eh, no-brainer na yung round two. Antonym yun. So ten points pa rin yun para sa akin. So seven six, twenty to thirteen, round three tayo.
Huling banat, pakinggan natin.
Okay, sa, sa tatlong battles siya pinagkalat. Meron akong wordplay, multis, metaphors. Holy fuck. Buti yung kalaban mo nakapalagpalag. Dagdag ka lang ng how ironic, flip-top game, yan na ba Sir Arik? Siguro kahit si Looney laglag bayag. Antonio Batan. Pinagmamayabang yung battle rap starter pack, nakakawalong battles na't lahat-lahat. Huwag kang bangag! Tapos mag-aasta ng taas-taas ng ambag, Anton! Ginagamit mo yung mga di na dapat pinangangalandakan. Ginagamit ko yung mga di pa nila napapangalanan. Oh, Jesus fuck. Uh, unting kalinawan lang mga boss. Ang Overman, ay, ang Overman, ay, fucking shit. Jesus fucking, okay, okay. Uh, pero sige, unting, unting respeto sa kalaban. Alala niyo yung ikalawa, ay, yung dalawang movie ni Zorro? Si G L C Don Diego, si Anton yung ginanahang sundan ng karangalan. Yun nga lang, may problema lang din. Kasi hindi dapat si Zorro yung magnanakaw ng tren, kailangan ni Prenong Malalayan. Kasi yung konsepto, yung galawan, puta, buti nahiya pa din na dinama yung pangalan. Pero, uh, pero, uh, Pero, puta, puta buti nahiya pa't di na dinama yung pangalan.
Nako po.
Hindi, hindi, but then, again, gusto lang naman itaas ni Antonio yung bandera sa larangan habang nasa desperadong kalagayan. Kaya gusto ko sanang alalayan yung last wish na itong pusing minamata ng kamatayan. Unti kalinawan, unti kalinawan lang mga boss. Ang Overman ay ang bansag ni Nietzsche sa maagawa ng sariling kahulugan sa mundong unti-unting nawawala ng pangangailangan sa mga Diyos. At nang, uh, at nang manalangin si G L na bumalik ang mga old gods, di ba wala nang sumagot? Huwag niyo akalain walang kinalaman to kay Anton. Ito'y matalinhagang paraan lamang para ah, ito'y matalinhagang paraan lamang para magising ka sa katotohanan. Ito yung simula mo at pagtatapos. Wala nang kasunod. Kasi kahit ngayon pa lang, walang Anton Batan. Gusto mo maging ikalawang G L A Katalukat Lance, walang Anton Batan. Gusto mo maging ikalawang Loonie Balakid mo Tatsak, walang Anton Batan. Isang anino ng nakaraan, hugis taong kakulangan, espasyong desperadong magkapersonang hiram Anton, hanggang ganon ka lang, walang Anton Batan. Isang walang sariling anyong sumusunod sa gods habang ako yung una at nag-iisang Overman. Walang old gods, new gods, pero chosen one! Over.
Huling banat.
Okay, so para sa akin, maganda yung ano niya doon, maganda yung pinaka-concept ng pinakasulat ni, ni James, pero hindi niya kasi masyadong na-deliver ng maayos. So sayang, no? Kasi kung halimbawa hindi siya nag-choke tapos uh, na-deliver niya ng maayos yon, mas maiintindihan natin yung pinakamensahe na gusto niya sabihin. Kasi nag, nag, nag ano siya eh, nagbigay siya ng movie reference na Zorro, tapos yung yung pangalan ata yun. Hindi ko kasi masyadong alam yung sa movie na Zorro eh. Diba? Pero sa kung paano ko na-interpret yung yung round three ni James Overman, meron siyang uh, reference dun sa movie na Zorro. Tapos kinumpare niya yun kay Ant- kay Antonio Batan. Tapos ayun, 'di ba? Pero okay yung concept eh, pero yung pinaka mensahe, pinaka punto, hindi niya na-deliver ng maayos kasi nga meron siyang mga stutter, may mga choke siya. So, sayang 'yon, sayang 'yon, di ba? So, yun. Ano tayo, Antonym?
Pakinggan natin.
Walang old god, new gods, meron choker one.
<laughs>
Nag-choke! Siyempre, di na nakakagulat. Kakasabi ko lang, kanina niya lang yung sinulat. Binabanat mo yung tungkol sa past ko? Eh yun yung daang nilakaran ko. Ikaw nagmamayabang ka porket bypass yung dinaanan mo. Porket binypass ka, ligtas na yan. Pag sinuot mo sapatos ko, mapapagod ka na pag sisintas pa lang.
Mm.
Tapos ka na. Tapos ka na.
Hmm.
Battle rap at music, sama mo na poetry. Ibahin nyo si Antonym. Ako yung lodi sa melodiya pero kaya kong maglagay ng harm sa harmony. Gusto niyo sample?
Paglagapak sa lapag, di na makakapalag, di na makahabag, gagawin ko na lakat, tatadyak, sasapak at watak-watak parti-parti niyang katawan. Pagkat, pagkaangat ng balat, ilalatag palapad sa harap ng lahat, pagkat ang aking hangad ay makasulat ng alamat at sa iyong balat itatatak ang pamagat.
Tang ina mo.
Ngayon yung idolin yung
<laughs> Tang ina, grabe naman yun. Grabe naman yung multis dun. Okay lang, ulitin natin ah. Tangina, sarap sa tenga nun.
ato balat sa lapag. Gusto niyo sample?
Ina, grabe yung multis ni, ni Antonym dito. Let's go.
Paglagapak sa lapag, di na makakapalag, di na makahabag, gagawin ko na lakat, tatadyak, sasapak at watak-watak parti-parti niyang katawan. Pagkat, pagkaangat ng balat, ilalatag palapad sa harap ng lahat, pagkat ang aking hangad ay makasulat ng alamat at sa iyong balat itatatak ang pamagat. Ngayon yung idolin yung Antonym na may bagong tindi. Gangster Cowell, I'm playing my canon in G. Matapos kong masulat ang aklat ng kanyang buhay, ibibigay ko kay Kuya Dennis. Just send this to his apprentice. Bilang credits, nasa libro na mismo ang kanyang relics. Check this. Anong organ niya ang nasa dulo ng aklat? Appendix!
Appendix.
Horrorcore plus music. Oks lang. Gustong gusto ni boss yan. Ako'y veteranong pianista, kanina pa ako naglalaro ng organ.
Gun.
Sa dami ng nabali na buto, still, ako'y malinis magtrabaho kahit yung pawis matuyo. Yun ay dahil kinilatis ko na to ng labis at buo. Itapat mo na lang sa akin si Tito Emar kung nais mong magkadugo.
Mm.
Tito. <clears throat> Who's next, Enigma? Show their names. Let's stop these stupid games and give me those rappers that have lyrical music taste. If this is James, over man, well, I'm the man over James.
Over James.
FlipTop again para sa laban na yun. Ay, one minute Luzon.
King ina mo. <laughs> Ina mo. Solid, solid. Uh, wala nang dapat pag-usapan sa round three ni, ni Antonym. Sobrang linis, sobrang ganda. Ang ganda ng umpisa niya. Ang ganda ng mga multisyllabic niya. Yan ang hirap magsulat ng ganong uri ng... Hmm. Galing. Antonym yun. All three rounds, sobrang perfect. Consistent, no? Hindi nga lang consistent eh. Paangat pa yun. Malakas na yung round one, malakas pa yung round, mas lumakas pa yung round two at pinakamalakas pa yung round three para sa akin. And kay James Overman, um, let's consider na first ever battle, sabi nga ni, ni Antonym, no? Let's consider. Pero alam ko may improve pa yan kasi andun na yung concept, andun na yung mensahe na gustong iparating sa atin ni James, pero nagkulang lang sa performance or sa siguro sa preparations, 'di ba? So yun.
Um, Antonym. Antonym. Uh, kay James Overman, six pa rin sa round three. Malakas yung second half niya sa round three pero andun din kasi sa kalahati yung ano eh, yung uh, yung choke, di ba? So ayun. Uh, seven, six, six, twelve, nineteen, thirty to nineteen. Tangina, layo ng agwat ah. thirty to nineteen, Antonym all three rounds.
James Overman versus Antonym, mag-iis pang beses para sa kanilang pareho. Ang boto ng Hurado, three zero, magingay para kay Antonym.
Yeah, yeah. Antonym, Mataas na Kahoy, Batangas, gusto ko lang i-shoutout ang Motos Battle League, yung mga tropa dyan, yung Tacoma, yung mga kasukat, uh, Matina Musika, si Maddie, si Owen, at sa lahat ng mga tropa na hindi ko nabanggit. Yun.
Okay, so that's it. That's it. That's it. Pangalawang one minutes sa pag ating pagbabalik. So, pahinga lang ng konti, tapos pangatlong one minutes naman. Okay? So, tangina, grabe yung Antonym. Grabe yung Antonym sa battle na to. Kita-kits tayo sa next na review, mga humag. Peace out.